Hi! Good morning, mga kabady! This is Aldrich Sy and welcome to my YouTube channel, mga kabady. Happy birthday po sa inyo, mga kabady, kung sino man ang may kaarawan ngayon, mga kabady. Alam nyo ba na may pamahiin na nauugnay sa kaarawan, mga kabady? At kung gusto nyo pong malaman ang mga ito, mga kabady, ay panoorin nyo po lamang ang aking video, mga kabady. At kung magustuhan nyo lamang, mga kabady, ay huwag nang mahiya mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga latest at mga bago ko pong video, mga kabady. And don't forget to subscribe and comment, mga kabady, para sa susunod, kayo naman ang aking i-shout out. O diba, mga kabady? At ngayon, mga kabady, meron naman tayong pampa-good vibes nga letter sender ngayon, mga kabady. Ito na naman ang tradisyonal na letter sender. <laughs> Pero mga kabady, itong letter na ito ay binigay sa akin sa tindahan kanina habang ako ay bumibili sa tindahan, mga kabady. Pero mga kabady, bago po natin basahin ang liham na ito, ang silid ng liham na ito, mga kabady, ay panoorin nyo po lamang ang aking video at panoorin nyo po ang aking trivia patungkol sa pamahiin sa kaarawan, mga kabady. Okay, mga kabady? So, stay tuned lang, mga kabady. O, diba, mga kabady? We will be right back, mga kabady. Hi! Welcome back, mga kabady! Alam niyo ba na may mga pamahiin na nauugnay tungkol sa ating kaarawan, mga kabady? At narito na ang ilang mga pamahiin ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito, mga kabady. Number 1, mga kabady, ay ang libing, mga kabady. Pinaniniwalaan ng mga nakakatanda na ang taong umaattend ng libing, mga kabady, ay siya daw ang susunod na ililibing, mga kabady. Ay nako, Diyos ko, Santisima. Huwag naman sana ganun, Mars. Number 2, mga kabady, is ay huwag putulin, mga kabady. Pinaniniwalaan na kapag ang pansit or spaghetti sa araw ng kaarawan ay huwag putulin, mga kabady. At hayaan na lang itong maluto ng kusa sa dahilang ang pagputol ng pansit na ating lulutuin, mga kabady, ay sinyalis lamang na pinaikli nyo ang buhay ng taong nagsiselebrate ng kaarawan o birthday, mga kabady. Wow, ganun pala yon, Mars! <laughs> At ang number 3, mga kabady, is ay ang Friday the 13, mga kabady. Pinaniniwalaan din ng mga matatanda na kapag ang iyong kaarawan ay may pitsang 13, mga kabady, lalo na kapag ito ay tumapat sa araw ng Biyernes, mga kabady, Ito ay pinaniniwalaan na Friday the 13th, mga kabady. At ang taong nagsiselebrate ng birthday, mga kabady, ay sadyang puro kamalasan at maaring mapahamak ang buhay ng taong may kaarawan, mga kabady. Wow, ganun pala yun. Number 4, mga kabady, is ay ang damit, mga kabady. Ayon din sa mga nakakatanda, iwasan natin ang magsuot ng madidilim na kulay na damit, mga kabady, sa iyong kaarawan, mga kabady. Dahil ang pagsusuot ng madidilim na damit, mga kabady, ay humahatak ito ng kamalasan o negatibong elemento at kamatayan, mga kabady. Mas maigi magsuot ng maliliwanag na damit, lalo na ang kulay pula, mga kabady. At ang number 5, mga kabady, is ay ang pagkamatay ng kandila, mga kabady. Ayon din sa mga paniniwala ng mga nakakatanda na kapag ang kandila sa cake ay namatay ng kusa na hindi man lang ito tinamaan ng hangin o hinihipan, mga kabady, ay sinyalis ito na maikli ang buhay ng tao na nagsiselebrate ng kaarawan o birthday ngayon, mga kabady. At ang number 6, mga kabady, is iwasan nating bumati ng advance happy birthday, mga kabady. Ayon din sa mga matatanda ay bawal bumati ng advance happy birthday, mga kabady, kung saan hindi pa naman araw ng kapanganakan ng tao, mga kabady. Ang pagbati ng advance happy birthday ay maghatid ito ng kamalasan sa taong binabati mo, mga kabady. Wow, ganun pala yon, mga kabady. Ang pangpito, mga kabady, is ay ang pagpalit ng ating wallet o pitaka, mga kabady. Sinasabi ng matatanda na ang pagpalit ng pitaka o wallet ay swerte din sa araw ng kaarawan, mga kabady, dahil papasok ang pera sa taong may birthday, mga kabady. Ganun pala yon. At ang number 8, mga kabady, is ay ang pagbawal ang pagbiyahe, mga kabady. Bawal din bumiyahe sa malayong lugar ang taong may kaarawan, mga kabady, sa dahilan ang nilalang ng dilim ay nag-aabang upang magbigay ng kamalasan, mga kabady. Kaya pinaniniwalaan na ang lahat ng sanggol na ipinapanganak, mga kabady, ay binigyan ng Diyos ng anghel upang proteksyonan laban sa masamang elemento, mga kabady. O di ba, mga kabady? At ang number 9, mga kabady, is iwasan natin ang maging malungkutin sa araw ng ating kaarawan, mga kabady. Pinaniniwalaan din ng mga matatanda na ang taong malungkutin sa kanyang araw ng kanyang kaarawan ay magiging malungkutin ito sa buong taon at mamalasin, mga kabady. At ang panghuli, mga kabady, number 10, mga kabady, ay ang pagsimba sa araw ng kaarawan, mga kabady.
Ang pagsimba sa araw ng kaarawan, mga kabady, ay suswertihin din ayon sa mga matatanda, mga kabady, at papasukin ng biyaya na bigay sa Diyos dahil pinaniniwalaan din ito ng matatanda na swertihin ka daw sa buong taon, mga kabady. O di ba, mga kabady? So yun na nga, mga kabady, sana'y may napulot naman kayo mga pamahiin tuwing araw ng ating kaarawan, mga kabady. At huwag din natin kalimutan na magdasal o magsimba sa biyaya na ibinigay sa atin ng Panginoong Diyos, mga kabady. O di ba, mga kabady? At ngayon, atin nang babasahin ang liham sender natin ngayong araw na ito, mga kabady. At ito siya, mga kabady. Well, babasahin na natin ang liham sender natin ngayong araw na ito, mga kabady. Itong liham na ito ay binigay sa akin kanina sa tindahan, mga kabady. Well, babasahin na natin ngayon. Okay, mga kabady? Hello, Direk! Asa na ba si Direk? Wala naman si Direk. Ako naman tao dito, parang tanga, nagsasalita mag-isa. Okay? And 1, 2, 3. Voice over, pumasok ka na sa eksena. You may have the floor. You can go, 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 go! Pasok!
Drama presents.
Kini ang akong suliran. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Ni Aldrich C.
Kini ang akong suliran.
Dalit kaninyo sa Drama.
So yun na nga, mga kabady. Okay, mga kabady, magbabasa na tayo ng liham sender natin ngayong araw na ito, mga kabady. Okay, mga kabady, music. Dear Aldrich C., ako po ay isang dalagang ina, walang asawa at may isang anak. Gusto ko po ang mga video niyo po, Dear Aldrich. Lagi po akong natatawa sa mga payo niyo po, Dear Aldrich. At gusto ko po kayo makita sa personal, Dear Aldrich. Pero bago niyo po basahin ang liham ko pong ito, Dear Aldrich, ay kinakailangan niyo pong maglagay ng nunal. Ano ba ito? Santisima! Dalawang nunal po para mas maganda po, Dear Aldrich. Ano ba ito? Santisima, isa pa itong loka-loka na ito. Diyos ko, wala bang matinong letter sender dyan? Ginoo ko, wala na mga akong mahanap ng nunal dito.
Ginoo ko, Santisima. Asan ba? Wala. Ay, ito. Ito. Ayan. Ayan. Ilagay ko na ha. Baka may likramo ka ha. Ayan. Maganda na ba? Ayan. Okay, mga kabady. Continue. Mali po, dear Aldrich. Sabi ko, dalawang nunal. Huwag kang tanga, dear Aldrich. Ano ba naman to? Nakakaloka na, nakakairita. Diyos ko, Mayo. Ayan ha. Diyos ko. Ano ba itong letter sender na ito? Santissima. Okay, mga kabady. Let's proceed. Mayroon po akong gustong lalaki at mahal ko po siya, dear Aldrich. Gwapo po siya, matangkad, maginoo, at mabango. At lagi pong may downy ang suot niyang damit, dear Aldrich. Kaya ang lahat ng mga tao sa kanya ay sumusunod habang naglalakad po siya, dear Aldrich. Pero bago niyo po maipagpatuloy ang pagbabasa, dear Aldrich, ay pakilagay pa ng isang nunal. Ano ba naman ito? Isa pa itong lokarit na ito. Wala bang matinong little sender dyan? Diyos ko. Pakilagay pa ng isang nunal, dear Aldrich, sa iyong mukha para mas maganda. Ayan. Diyos ko, Santisima. Napakapurisyo naman nito. Diyos ko. Ayan, han, lagay ko na. Ayan. Baka may likramo ka pa, babae ka. Diyos ko, Santisima. Okay, mga kabady, continue. Sana ay tulungan niyo po ako, dear Aldrich, sa lalaking gusto ko. Baka naman may maibigay ka sa aking gayuma. Pakipackage na lang po at ipadala sa aming bahay. At huwag kaligtaan o kalimutan ang chocolate ha, dear Aldrich. Ano ba naman ito? Napaka-demanding naman itong little sender na ito. Okay, mga kabady, continue. Pero naisip ko, malapit na ang kanyang kaarawan. Gusto ko po siyang sorpresahin ng aking crush. Kahit di niya ako pinapansin dahil may mahal na pala siyang crush din, dear Aldrich. Si Gardo, ang gym instructor namin na lalaki, ay ang kanyang gusto, dear Aldrich.
Pero, bago niyo po maipagpatuloy ang pagbabasa, Dear Aldrich, ay pakilipat na lang ang isang nunal dahil mukha ka ng panda bear, Dear Aldrich. Ano ba naman? Diyos ko, Maria! Diyos ko, saan ba ito? Ito na nga, ayan na. Ayan, baka may likramo ka pa dyan. Ayan, muntik nang mahulog, Santisima. Okay, mga kabady, continue. Kaya naman, Dear Aldrich, pakibilisan ang pagpapackage ng gayuma para maangkin ko na ang lalaking mahal ko. Ano kaya ang regalo na ibigay ko sa kanya, sa kanyang kaarawan, Dear Aldrich, para naman ako'y ibigin niya? Sana ay payuhan niyo po ako dahil hindi ako nakakatulog sa gabi sa kakaisip. Sa diwa ko, ikaw ang aking panaginip. Ano ba naman ito? Diyos ko! Nagmamahal, Pina. Apelido, Asa. <laughs> Well, Pina, apelido Asa, ay first and foremost, hindi ako gumagamit ng gayuma, ano? Ang pakialam ko dyan? At ang mapapayo ko lang sa'yo ay tigilan mo na ang pagliligaw dyan sa lalaking yan. Dahil hindi ka niya gusto. Ang gusto niya ay si Gardo, yung gym instructor niyo. At dahil isa ka ng may bahay, etupagin mo na lang yung anak mo, okay? Okay? At dyan po nagtatapos ang liham sender natin ngayong araw na ito, mga kabady. Okay, mga kabady? And cut! <laughs> So yun na nga, mga kabady. Okay, mga kabady? But before we end, mga kabady, we have a special mention. We have shout out, o, diba, mga kabady? Super shout out to Gis Simply Kisi Dayaw, mega shout out to Nubi Mayol Campanya, and shout out to Jongjong Puntinalgo, and shout out to Jik Oblema, and shout out to Kobe Laguon, and mega shout out to Yachat, and super shout out to Barangay Kagawad Roy, super shout out to Barangay Kagawad Roy Cooper, and super shout out to Dindin Gomez Cañada, ang barangay kagawad namin mabait. Okay? So mga kabady, <laughs> and with that, mga kabady, keep safe, God bless, and bye, mga kabady.